Next slide po natin, magka-first on ito, two thousand twenty-four Audi Q five, automatic all-wheel drive, number of cylinder po niya is four, C C po niya is two point zero, version po niya is S-Line, odometer po niya is forty-eight thousand three hundred eighty-three kilometers, ninety-six months to pay or eight years to pay, one sixty-two tax included. Ayun, one sixty-two tax included. White color. Check natin. <clears throat> Then, nakasimitinted din po yung kanyang salamin dito sa likod. Ayan. And then, sa likuran po niya is ganito. Q five, four, ganyan yung kanyang itsura. Ang ganda ng taillight niya. Ayan. Ayan. Uh, full sunroof, check. Five-seater seat, check. Le- uh, leather seat, check. Pang limang person. And then, yung spare tire po niya, tsaka accessories, ayun, check. Then, ayun ang taas niya. <laughs> Aabot. Ayan. And then, interior po niya in front, ay, dito sa likuran is ganito. Ayan. Ang ganda naman nito. And then, meron siyang small table po rito. Ayun. And then, lagayan ng drinks. And then, heated seat din po dito sa bandang likuran. Ayun. Panglimang person. And then, interior po niya in front is ganito po siya. Ayun. And then, meron po siyang adjustan dito ng upuan. And then, full sunroof check. Ayun. Yung kilometer po niya is yun, forty-eight thousand four hundred fourteen kilometer. Then, ito po yung kanyang susi, ayun, two thousand twenty-four Audi Q five. And then, yung susi niya is ganito po siya. Ayan. Then, press button start. Ayan. Okay. Yan, touchscreen din po siya. Touchscreen. Ayan. Ayan, touchscreen. And then, yung parking brake po niya is ito, dipindot po siya. And then, meron po siyang sariling charging area dito sa side. Ayan, and then, lagayan ng drink same time. And then, charging, charging area. And then, ayun, check natin. Okay. Ayan, touchscreen, touchscreen siya. And then, meron din po siyang sariling mapa kung saan ka man lupalop ng Canada or sana all, ayun, pwedeng pwede kang puntahan nitong ating two thousand twenty-four Audi Q five. And then, hot steering wheel, ayun, eto, check. And then, ayan siya. O, di ba ang ganda niya? And then, check natin yung reverse camera niya. Reverse camera yon. Clear na clear po yung kanyang reverse camera. Dito po siya, yon. And then, yung yan, neutral, uh, reverse, neutral, drive. Then, yung park po niya is nandito sa side. Ayun. Park. Yung dito niya sa side. Ayun. Five-seater seat. And then, kung gusto mong hangin galing sa labas, ayan, pwede mong i-open yung kanyang full sunroof.
Pag ayaw mo naman, pwede mo siyang i-close dito. Ayan. Hanggang sa likod po yan. Ayan. Ayan. Pag ayaw mo ng medyo maliwanag, pwede mong i-close yung kanyang second cover. Ah, diba? Hanggang dyan, yan sa harapan. Ayan. Ayan. Para mas maaliwalas ang inyong car, open nyo po yan. Hanggang sa likod po yan. Ayan, so, yon. Ayan siya. So, ulitin ko lang. And then, meron pala siyang maliit na panel po dito sa magkabilang side dito. May shifter siya rito sa magkabilang side. Um, and then, same time, na monitor po nyo yung takbo nyo ito. Yung, yung per kilometer niya. Yan. So, ulitin ko lang po, two thousand twenty-four Audi Q five, automatic all-wheel drive, number of cylinder po niya is four, C C po niya is two point zero, version po niya is S-Line, odometer po niya is yun, forty-eight thousand four hundred fourteen kilometers, ninety-six months to pay or eight years to pay, one sixty-two tax included. one sixty-two tax included. Of course, naka-warranty pa po ito sa mismong Audi garage. Yun. Tanan! Ayan, ganda niya. Ayan, S-Line. Ito po siya mga ka-person. Ayan. So once again, two thousand twenty-four Audi Q five, ninety-six months to pay or eight years to pay, one sixty-two tax included. Pa-P M na lang po kung sinong may gusto nito. Then we'll process. Thank you!